Hi guys! Bumili nga pala ako ng geoduck sa Chinatown at nakachempo ako ng may buhay na geoduck. Binili ko yan. Fresh na fresh. Tsaka isang shell. Ayan. Buhay din yan. Pinakuluan ko lang yan saglit. Tapos hiniwa-hiwa ko na ng maliliit. Oh, masarap siya guys kahit kainin mo na, isawsaw mo lang sa samjang. Pero mas preferred ko muna, mas stir fry ko siya pagluto para mas may lasa. Ayan. So guys, kaysa kumain sa labas, sa restaurant na magbabayad ka ng mahal o kaya mo namang magluto, oh, magluto na lang para mas tipid at hindi ka pa mabibitin. Ayan guys. Yan, sinunod ko na yung geoduck. Kunting pampalasa lang yan. At ayan na. So guys, salamat sa panonood. Bye!